Hello mga kabisdak! <laughs> Welcome back sa ating vlog. Today is Wednesday, February twelve. Happy birthday sa lahat na mag-birthday today. May nagbe-birthday today. I-check ko muna. <laughs> Tapos, advance happy birthday sa magbe-birthday sa Valentine's Day. At kasabay nyo ng birthday si Daddy Insoy. Ang pasok natin is nagsimula ng ten man. Ngayon is nine forty. May twenty minutes tayo at nagutom po ang Ajumma. Galing akong Daiso bumili ng <clears throat> candy para sa mga bata. Magpapagames ako today. Tapos malapit, nasa harap lang man ng Daiso ang Hanaro Mart.
Nakita ko kasi yan kahapon nung pumunta po ako dito sa Hanaro. Almost every day po ako after ng work pumupunta or before ng work pumupunta po ako sa Hanaro para mamili ng aming kakainin, yung aming ulam ba. So ayan.
옥수수떡 하나 주세요.
Ang isang pack ay worth ng seven thousand Korean won. Nasa two hundred eighty pesos po. O, isang pack mga kabisdak. Pero medyo malaki-laki na yan. Hindi ko po kayang ubusin. Yung half lang ang kinain ko. Tapos yung other half naman is iniuwi ko sa bahay.
Ito na, nabili na natin. Oksusu tok. Oksusu tok. <laughs> Hindi kasi ako nag-breakfast mga kabisdak. So, ang breakfast ko at lunch ay isa na. Minsan, wala na talaga. <laughs> Lunch na diretso. And today pala mga kabisdak is mayroong magaganap na event. Kaya magba-vlog ako. Yung tinatawag na Daeborom Dalmaji Chukje. Uh, first lunar, uh, first full moon after the Lunar New Year. After ng aking klase, twelve moon matatapos ang ating klase. So may free food kasi <laughs> every event dito, every festival, may free food po. Dito sa aming bayan, I don't know sa ibang bayan guys. So si Daddy Insoy ay nandoon na siya. Barangay kagawad man si Daddy Insoy at firefighter din siya. So kakailanganin po siya doon kasi mamaya magsusunog po yan sila ng parte ng kanilang <clears throat> parte ng kanilang ritual. May ritual silang gagawin na magsusunog po sila ng mga dried leaves, uh, pampatanggal ng malas at bad luck, uh, pampatanggal ng mga bad spirits sa darating na spring, sa, sa planting season mga kabisdak. I-explain ko sa inyo mamaya, no. Ito po yung corn, corn tok, oksuso tok. Yan siya guys. Meron po siyang yellow corn na toppings. Ito na flour is corn flour to siya guys. Meron siyang black sesame seeds, may peanuts, may green peas, green peas, peanuts, yellow corn, sesame seeds, black sesame seeds. Ayan, kain mga kabisdak.
Muted po ang segment na ito mga kabisdak kasi pinaandar ko yung heater. O, pag naandar yung heater, medyo maingay o hindi nyo maklaro ang aking boses at mahina lang din ang aking boses dyan dahil nga kumakain tayo ng ating corn tteok, oksusu tteok. Yan siya guys, fluffy siya at malambot at ang maganda dito is hindi po siya masyadong matamis. Ito yung mga binili nating mga candies sa Daiso. Yan, Maiju. Paboritong paborito po yan ng mga bata dito sa Korea guys. Itong Maiju na strawberry flavor and peach flavor at itong Aisho. Yan, sweet siya na maasim. O, gustong gusto po yan ng mga bata. Ang napansin ko lang dito sa Korea, yung kanilang mga candies ay hindi siya masyadong matamis. Kapag kasi mga bata, ang aking mga estudyante, like grade one to grade two, mga kabisdak ang aking tinuturuan is nagdadala po ako ng mga candies. Uh, pa papremyo ko po sa kanila kapag very good sila, nakikinig at nakakasagot sa aking mga tanong. two to three piraso lang na candies ang ibinibigay ko. Hindi po isang buong pakete ha, kasi mapala- mapagalitan tayo ng nanay dyan. Hindi sila pwedeng pakainin ng maraming candies kasi nga nakakasira sa kanilang ngipin at hindi rin maganda sa kalusugan. So ayan na, papunta na po tayo sa Family Center. Ito po ang bagong bukas na Family Center na building, di ba last year, kung sino yung nakaano, two years ago guys, winter, kung sino yung mga una ko mga subscribers, nakikita nila yung unang Family Center, yung luma na Family Center. Ito yung bago, nag-operate siya last year pa lang, around March last year. Dadaan tayo dito para makita nyo ang front view ng building. O yan, medyo may kalakihan talaga siya mga kabisdak. O ganyan ang nangyayari kapag hindi kurap ang ating gobyerno ay ma <laughs> may babalik talaga. Marami mga programa sila, marami silang naibabalik po ang mga buwis ng mga tao. So, pupunta tayo doon sa loo- loob, sa <laughs> likod, kasi nasa likod man ang parking area. At nakita ko ito ang aking estudyante, zoom in ko lang yan mga kabisdak. Si Yuno, napakabait at napakapangtual, hindi nag-absent na bata. Oh, <laughs> sana all. And then after two hours, ayan na, natapos na po tayo sa ating trabaho at pupunta na tayo sa venue, sa festival. At ayan na, papunta na po tayo sa venue. Nung tinawagan ko si Daddy Insoy while driving, tinawagan ko po si Daddy Insoy kung ano, okay na ba? May pagkain na ba dyan? Nakapag-ihaw, nang nagasamgyup na ba kayo? Kasi nga papunta na si Ajumma, twelve o'clock na yan mga kabisdak. Ay sus, ang sabi na ni, ni Daddy Insoy, hindi pa daw sila nakapagluto, naga-set up pa daw sila sa ano sa tent kasi nga masyadong malamig, nagaulan-ulan, ulan plus snow. So na-late po sila ng pag-set up at na-late din yung pagluto nila for lunch. So ang nangyari is nandito tayo sa convenience store. <laughs> Around twelve ten na yata yan mga kabisdak. At hindi na ako pumunta sa restaurant dahil at twelve thirty kailangan ko nang pumunta sa Hagwon para maglinis. Every Wednesday kasi one thirty nagsisimula ang klase ko sa Hagwon, pero kailangan kong pumunta doon ng mas early para maglinis at mag-prepare ng aking mga gagawin, aking klase.
So ayan, ang ending, uh, convenience store tayo kakain, gimbap at ramyun, cup noodles, tas tubig na din. Ayan, ang ating gimbap, ininit ko sa microwave.
Wave.
Walay man ang ating plano. Eh, sige na lang, masarap din naman itong gimbap mga kabisdak. Hindi po ako nagsisisi sa pinili kong flavor. Masarap siya. Tapos perfect, pinaka-perfect ang gimbap kapag partneran mo siya ng ramyun. As in, itry nyo po itong kimchi, kimchi na cup noodles. Agoy, ah, makaingon jud kag, oh yeah. <laughs> Mga unta, mga kabisdak! So, ayan siya. Masarap siya kasi may bulgogi siya na palaman. Tapos, perela, perela leaves. O, ayan. Tapos, may karne. Masarap siya, mga kabisdak. O, palit-ulit, masarap. <laughs> Tapos, yung kanyang rice is black rice po ang hinalo nila. O, makikita nyo, hindi siya puti, no? Kasi hindi man siya white rice. <laughs> Nais ko lang batiin ang ating mga kabisdak. Thank you so much sa inyong suporta, sa mga solid kabisdak ko dyan, ang mga subscribers na laging nag-aabang at nanonood ng ating mga vlogs. Maraming maraming salamat po at pagpasensyahan nyo na. Pasensya na kayo at ngayon lang tayo nakapag-upload ng bagong video after four <laughs> days pa tayo nakapag-upload ng video kasi kapag may klase ako in the morning mga kabisdak, ay mas pipiliin ko matulog ng maaga sa gabi. Alam nyo ba, kapag ten o'clock na, kapag hindi ako natulog at ten o'clock, ay hindi na po ako makakatulog niyan. Siguro mga one A M na ako makabalik ng pagtulog. So mas pipiliin ko matulog before ten o'clock. Kasabay ko na si Little Insoy. So wala na po akong time mag-edit. So sige lang kay matatapos, malapit naman matapos ang ating klase sa Family Center. So wala na po akong klase in the morning. Oh, may time na si Bisdak in Korea mag-edit at mag-upload ng mga videos, no? <laughs> Salamat sa patuloy na panonood mga kabisdak at sa pagmamahal sa mga greetings. Thank you so much. I really appreciated it. Char! Nanggawas, lumabas ang English ni Bisdak in Korea. Ayan, ito yung sinasabi ko sa inyo na susunugin po nila yung mga dahon. May mga patay na dahon sa baba at ito naman is dahon ng pine tree. Alam nyo ba yung dahon ng pine tree, kahit hindi yan siya patay, kahit hindi yan siya dry, ah, mabilis siya, mabilis po siyang mag-apoy dahil may oil daw ang explanation ni Dad Insoy, may oil daw kasi yung mga dahon ng pine trees. So ayan, nakipila na po kami sa libreng pa-dinner. Hindi ko na naabutan yung libreng pa-lunch sa aming ano, sa aming barangay. Every barangay kasi may may tent, may libreng pa-lunch doon. Every barangay, each barangay. So tapos na kasi nga after klase ko naman ito, four o'clock na ito mga kabisdak. So ang naabutan namin, libreng dinner. At tingnan nyo naman ang kanilang sabaw. Ganyan sila ka nahumaling sa sabaw. For the love of sabaw. Napakalaking kawa. Yan na yata ang pinakamalaking kawa na nakita ko sa aking tanang buhay. At napakasarap po ng sabaw nila mga kabisdak. Lahat ng pagkain nila dito, no, kahit free, ay yung quality ng kanilang pagkain ay masarap. No, hindi, hindi sa pag uh, over-over ha. As in, masarap po ang kanilang pagkain dyan. Mas masarap pa po sa mga niluluto ko sa bahay. <laughs> Masarap na at healthy pa. San ka pa? Ah. <laughs> Hindi na sila nagkakarne-karne kasi nagasamgyupsal man yan sila kaninang lunch. Puro gulay yan mga kabisdak, kimchi, tapos ayan na, gulay and then rice. Tapos yung sabaw nila is gulay din. Kasama ko na pala si Little Insoy dahil sa bayan na po kami nag-meet ni Little Insoy. Sumakay po siya sa school bus.
At ayan lang po ang aming tinapos ni Little Insoy kasi sa sobrang lamig mga kabisdak, hindi namin kaya. Si Little Insoy lagi na nagrereklamo, gustong lagi nakayakap sa akin kasi nilalamig. So ang ginawa ko, uma- umuwi na lang kami. So ito is, ito po yung Dalmaji Festival last year, two thousand twenty-four, February two thousand twenty-four. Ipakita ko lang sa inyo para may idea kayo kasi hindi ko man na video. Ang sabi ni Daddy Insoy, hindi din daw natuloy yung kanilang pagasunog ng kahoy, yung mga dahon, dahil sa sobrang lakas ng hangin, delikado po siyang magsunog. So ito na lang ay ipapakita ko, no. So last year, February twenty-four, yan mga kabisdak, same event, Dalmaji Festival. Mga kasama natin mga Pinay dito sa Yanggu, silang apat lang, yung iba is na nag, naghiwalay-hiwalay. Yan. So this year, hindi ko po sila naabutan. Last year kasi is weekend. Ngayon na year is ano, Wednesday. May pasok sila Ate Rebelin, yung ating Madam Chairman. Taga Iloilo, Dagupan, and Pangasinan. So ang nangyari last year yan, sa morning, naglaro, may pa-games, sa mga Korean traditional games. Tapos yung mga pila na nakikita nyo sa likod, pila po yan ng mga free foods. As in lahat free. Waffles, as in lahat-lahat talaga mga kabisdak free. Kailangan mo lang pumila kung gusto mong kumain. At yan po ang mga papel, mag-wish ka dyan, magsulat ka dyan ng mga wishes, wishes, <laughs> ng mga wish mo. Isabit mo yan dyan sa malaking, yung susunugin na mga dahon. Yan. Susunugin yan mamayang gabi at may pa-fireworks sila. Kung mag-wish ka daw dyan is matutupad daw. O, may wish ako na natupad dyan mga kabisdak. As in, promise, totoo po yan. O yan. Yan po ang itsura natin last year. <laughs> Mahaba pa ang ating buhok. Tapos eto, may pa-contest din each barangay. Yan, binidyuhan ko kasi from barang- barangay namin ito, Barangay Bangsan. Yan, mga kabarangay ko. Ano yan guys, pa-contest ng kanilang musical instrument. Hindi po kami nanalo. <laughs> Yung ibang barangay ang nanalo. At yan, free waffle, unlimited. Gus-, kung gusto mo kumain ng five times, okay lang. Basta pila, pumila ka lang dyan mga kabisdak.
As in, yan, na, gusto ni Little Insoy kasi masarap man ang kanilang waffle, oh, dalawa pa yung sa kanya. Tapos ito, yan ang sinasabi ko na free na samgyupsal for lunch. And then ito, yung singing contest. Yan, makikita nyo mamaya yung mga kumanta na nakapula this year na Dalmaji. Sila din yung kumanta last year. Ito naman, ito yung nanalo na ano, napakontest sa musical instrument from Barangay Namyon.
Sayang
Sayang lang at muted ito na video kasi naga-voice over man din ako sa aking video last year. So ang maririnig nyo is voice over ko last year. So kailangan ko siyang i-mute. Sayang lang kasi hindi nyo maririnig yung tugtog ng kanilang mga instrumento. Walang nangyari na ganyan this year kasi nga pangit yung panahon mga kabisdak. O ayan, nakatanggap na naman ng pera si Little Insoy dyan. O galing sa aming kabarangay yan mga kabisdak. <laughs> As in, walang, hindi talaga masaya ang festival this year. Gawa ng pangit ang panahon nga at walang masyadong tao kasi working day man, Wednesday. Shout out kay Ma'am Marilu Candido and Candido family na laging nanonood ng ating mga vlogs. Thank you so much, Ma'am Jenny Villones, Ma'am Robilin De Chemo from Cadiz City, Negros Occidental. Shout out Ma'am Gina Prado from Natatas, Tanuan City. Clown Pierce from Cortes, Bohol. Johnny Reed. Advance happy birthday sa February twenty-two, seventy-seventh birthday ni Nanay Maring Paraiso from Bulacan, Tabang. Advance happy birthday, Nanay Maring Paraiso, and belated happy birthday, Ma'am Jenaline Laurea, last February twelve. Belated happy birthday, Ma'am Jenaline, and thank you so much sa lahat ng ating mga kabisdak na patuloy na nanonood ng ating mga vlogs. Maraming salamat po. Yes mga kabisdak, yan po talaga ang plano. Nakaplano na nakakanta si Daddy Insoy pero hindi nga natuloy dahil sa sobrang lamig. Umuwi na kami ng maaga at wala ding nangyari na pagsunog ng yung, yung mga dahon kasi ano ito, hindi ito nangyari this year kasi malakas yung hangin nga.
Delikado pong magkasunog.
Tapos pagkatapos ng singing contest ay magaganap na yung highlights ng festival.
Ito ay para daw matanggal ang mga masasamang espiritu at maitaboy ang mga bad lucks sa darating na planting season sa spring. Kaya sinusunog, sinusunog po nila yung mga dahon na may nakasabit at nakataling mga wishes natin doon. Di ba masusunog man yung mga papel na may nakasulat na wishes natin doon at yung kanila mga abo daw ay pupunta daw yun sa langit, doon sa moon. So ma, yun ang paniniwala nila is matutupad ang ating mga wish dahil makakarating sila sa buwan. Ganun. Kaya hindi siya pwedeng gawin kapag masyadong malakas yung hangin. Delikado kasing matangay itong, ayan, mga fire debris, mga kabisdak, baga sa Bisaya. O, ayan. Kapag matangay yan ng hangin at mapunta doon sa kagubatan ay magkakaroon ng forest fire. Yan po ang delikado. Kaya hindi po nila yan ginagawa kung malakas yung hangin. And that's all for today's video, mga kabisdak. Thank you so much for watching. Please like and subscribe. Ingat lahat!